Mga magulang, bantayang maigi ang inyong mga anak. Sa isang mall sa Pasay City, naipit ang paa ng isang bata sa escalator. Halos isang buwan, isang buwan matapos ang insidente, hindi pa rin makalakad ang biktima. Nasa frontline ng balitang yan si Gary De Leon, exclusive.
Hi everyone! Welcome back to our vlog. So ngayon po, ang topic natin ngayon ay ang escalator. Bakit ba maraming naaksidente sa escalator? Okay? So sa katunayan guys, na hindi naman nagkulang na paalalahanan tayo ng mall bago tayo sumakay ng escalator. Di ba? Napapansin natin na bago tayo humakbang sa escalator ay may nakalagay sa lapag na paalala na ganito ganyan na hindi allowed sumakay sa escalator ang wheelchair na may nakasakay na matatanda, stroller na may nakasakay na mga bata, or may mga buntis, di ba? Or yung mga mabibigat na dala na hindi tayo allowed na sumakay sa escalator at mga iba pang mga paalala na nakalagay doon sa escalator. Di ba? Napansin nyo guys, kapag sumakay kayo sa escalator, may napansin kayo doon sa gilid na may paalala doon, di ba? So, yun talaga guys na masasabi natin na hindi nagkulang ang mall na paalalahanan tayo para sa ating kaligtasan, para maiwasan ang aksidente, okay? So, karamihan din sa ating matatanda guys ha, kaya tayo ay naaksidente rin dahil nga pag sumakay tayo sa escalator ay busy sa cellphone, nagfi-Facebook or may katawag or di kaya may kakwentuhan, kaya na, parang nakakalimutan na yung attention natin nasa kwento na, di ba? Ang ano na, ah, ang lalim ng iniisip natin na wala na tayo sa attention, di ba? So, kaya nga pag nakakalimutan natin, pag bumaba tayo ng escalator, pagdating sa dulo is nahuli yung paa natin, nahuli na yung paghakbang, di ba? Kaya maaksidente talaga tayo. Okay. So, paano ba ang, ang tamang paghakbang ng escalator upang ligtas? Sumakay ka sa escalator, ay kailangan mong ihakbang yung isang paa mo at kasunod ang pangalawang paa. Pagbaba nyo naman po dun sa dulo guys, pagdating dun sa dulo ay ihakbang nyo naman ulit ang isang paa sa sahig at isunod agad ang pangalawang paa. Yun po yung tama. Karamihan kasi sa atin guys ha, kaya ito ha, sabihin ko po sa inyo, karamihan na naaksidente na ganito ang nangyari. Pag sumakay tayo sa escalator ay ihakbang yung unang paa at isunod ang pangalawang paa. Pagdating sa dulo, pagbaba na natin. Ang nangyari kasi guys, yung paa kasi natin, eh hindi natin, in, hindi natin hinahakbang.
Eh, ang ginawa natin is inangat na lang yung paa natin, di ba? Ano mo yung isasabay sa agos yung paa natin sa escalator? Iangat na lang konti yung paa natin sa unahan para makalapag sa sahig. Okay. So, mali po yun, guys. Di ba karamihan sa atin, ang ugali natin ay iangat na lang yung paa para makalapag agad sa sahig. Hindi po yun, guys, mali. Kasi kapag iangat niyo yun, guys, alam mo yung comb? Comb kasi ang tawag doon, comb finger. Pagdating sa dulo, pag iangat niyo yung paa niyo doon, kakainin yan dito. Automatic, kakainin yung pa, kakainin yung sapatos niyo or yung tsinelas niyo. Kaya bumaliktad yung sapatos niyo or tsinelas. Karamihan yan, yan yung na-aksidente. Karamihan sa mga tao na dyan na-aksidente dahil inangat yung paa at yung comb finger dito, kakainin talaga yon. Kaya bumaliktad yung sapatos o yung tsinelas nyo. Karamihan dyan na aksidente. Dapat guys ha, paalala lang po na kapag sumakay kayo ng escalator ay dapat ihakbang agad yung isang paa at isunod ang pangalawang paa para maiwasan ang aksidente o pangligtas. Okay? Ngayon po ay may ipapakita ako sa iyong video kung bakit na aksidente yung isang bata sa isang mall habang nakasakay sa escalator. Panoorin natin.
Mga magulang, bantayang maigi ang inyong mga anak. Sa isang mall sa Pasay City, naipit ang paa ng isang bata sa escalator. Halos isang buwan, isang buwan matapos ang insidente, hindi pa rin makalakad ang biktima. Nasa frontline ng balitang yan si Gary De Leon, exclusive.
Hawak ang kamay ng kanyang tatay at nanay. Masayang naglalakad sa mall ang apat na taong gulang na si alias Aliyah. Bumiyahe pa sila mula Laguna patungo sa isang mall sa Pasay. Pero ang saya ng bata, nauwi sa trahedya. Yan ay matapos maipit ang paa ng bata sa escalator.
So kapag ganun guys ha, nakikita natin sa video na nakakalungkot yung pangyayari dahil nga unang-una ay hindi pa gumaling yung bata at hindi pa rin siya nakakalakad hanggang ngayon. So lesson learned po yan sa atin guys. So kapag ganun, na kapag gumala tayo sa mall upang maiwasan natin ang aksidente, upang palagi tayong ligtas, so mas maganda sa elevator na lang tayo sasakay. Lalo na kung may kasama tayong anak, uh, at saka may kasama tayong mga stroller at yung mga wheelchair na may nakasakay na senior. Mas maganda uh, sa elevator tayo sasakay upang palaging ligtas tayo. Ang problema kasi sa atin guys ay yun bang halimbawa uh, may dala tayong anak at nakasakay sa stroller at i-push pa talaga natin na isakay sa escalator. So ngayon, uh, napansin tayo ng isang security guard. Tapos i-advise tayo na, "Ma'am, sir, excuse me po, okay lang po ba nasa elevator na lang kayo sasakay dahil nga may dala kayong bata at nakasakay sa, sa stroller, hindi kasi siya allowed na isakay sa escalator. So okay lang po ba sa elevator na lang po kayo?" So syempre, isasagot natin ay saan po yung elevator? Sabi ng security guard na, ay doon po ma'am.
Siyempre, sabihin naman natin na, ay, ang layo naman. So, okay lang po ba? Sige po, double ingat na lang po kami, sa escalator na lang po kami sasakay. So, siyempre, hindi, nat- hindi tayo nakikinig sa gwardiya. Ngayon, sasabihin ng isang security guard, second option o plan B, di ba? Sir, kung ayaw niyo po na mag-elevator, so okay lang po ba na tatanggalin niyo po yung anak niyo po sa stroller at kakagara, kakargahin niyo na lang para payagan ko kayo na sumakay sa escalator. So kung okay lang po sa inyo. Ngayon, hindi ka pa rin nakinig kasi may katamaran nga, di ba? May katamaran. So hindi mo tinanggal yung anak mo sa stroller. Pinush mo talaga na isakay sa escalator. Ngayon, na aksidente. So, sino may mali? Yung kayo or yung gwardiya o yung mall? Okay? Siyempre, wala kayong laban nun kasi unang-una, hindi nagkulang ang mall na magpaalala sa'yo at pangalawa, ina-advise kayo ng gwardiya na hindi allowed na sumakay ang anak sa stroller at isakay sa escalator. So, hindi allowed yun. So, wala tayong laban yun, guys. Kasi hindi tayo nakikinig sa advice ng gwardiya. Wala tayong laban nun. Okay. So, kapag ganun, guys, ha, sana po kapag gumala tayo sa mall, uh, iwasan natin na maging tamad. Okay? Kasi para naman sa atin yun eh. Huwag na huwag kayong magalit sa mga gwardiya. Huwag kayong maging masama ng loob sa mga gwardiya dahil yung mga sinasabi nila sa atin, sa mga customer, in-advise tayo dahil para sa kaligtasan natin. So, ngayon guys, sasabihin ko sa inyo, ang pinaka-S O P talaga ng mall sa escalator ay hindi talaga allowed yung mga bata na nakasakay sa escala- sa stroller, yung mga senior na nakasakay sa wheelchair, hindi allowed yan sa escalator. Sa elevator talaga pwede yan. Kaya, kung ina-advise kayo ng mga gwardiya ay huwag yung masamain. Sundin nyo po yun dahil para po yan sa kaligtasan nyo po. Mas maganda sa elevator na lang po kayo sasakay upang maiwasan ang aksidente. Okay. At meron din pala akong paalala sa inyo guys ha, dagdag po kaalaman ito. Alam niyo po yung brush na sa gilid po, side by side, yung brush ng escalator. Pinapaalalahanan tayo ng brush na huwag idikit or ipasok ang ating paa sa gilid para maiwasan ang pagkaipit. Okay. So may natutunan kayo sa akin guys ha. So hanggang dito na lang ang ating video guys. Sana po ay may natutunan kayo. Paki-share naman at paki-like at paki-follow na lang ang ating Facebook page upang maka-update kayo sa ating susunod nating uploads. Thank you guys!